Hey! Ayan guys, naglakad-lakad kami ngayon dito. Kahit malamig. Na-bored na kami kasi sa bahay. Ayan. Nandito kami sa Sagat. Ayan, sa labas. Kami ng aking asawa. Ayan, pero ayaw niya magpakita. Guys, tingnan niyo yung paligid, oh. Ano, wala na mga dahon yung kahoy. Yan, oh. Ang farm. Ang laki ng farm na yan, guys. Yan, farm yan. Yes. Heh. Ah. Walking, walking kami, guys. Ayan. Isa pa, guys. Nahadlok mi kay basin maabot sa among garahe ang tubig. Kay nakita namo sa kuan sa news na sani murag seven meter ang katason sa sapa na mudagdag. Pang pang pang. Sana lang di maabot sa amo ang balay ang tubig kay na dako kaya mong limpyohon og maabot sa sulod sa balay. Yan. <laughs> Ha, na dyan hidag.
Oh,
Tugnaw kay akong kamot, guys. Isuksok sa bulsa akong kamot. Yan. <laughs> La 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 la. Ayan. Layo pa among lakon, guys. Ayan. Lakaw-lakaw sa mi. Kaya gahulat ni kagabion para matulog. Yan. Tapos akong kamot na adri sa kamot, oh. <laughs> Gisuksok. Isuksok. Isuksok sa bulsa akong kamot kay init. Eh, ang kamot sa akong bana init ba? Na. Hi guys. Na ako'y video camera.